Hello, good morning. Nandito po ako sa S M. Sa S M po. Titingin, titingnan ko po itong mga ano, gawa dito. Mga ano, dito, dito. So, ang gaganda ng mga damit, oh. Mga maleta. Travel. Ay, buy, buy one, get one free. Buy one, get one free. Pasok po tayo dito sa S M Supermarket, Marilao, Bulacan. Tayo sa S M. S M Marilao. Ay, dala ko yung aking payong. Oh, okay lang siguro. Kuya, pwede magtanong. Nadala ko yung payong ko, okay lang? Nadala ko eh, nakalimutan ko eh. Thank you. Hanap po tayo mga spice ng mga ingredients. Paggawa ng biryani. Nice. Ingredients.
Your favorite.
Spicy. Ano? Dito po tayo sa kabila. Ingredients. Wow.
Hindi na, small lang.
Oh, dito tayo. Oh, saan kayo yung mga spa? Mga ingredients.
Na pagkain?
Hanap ako ng ingredients. Masarap. Cinnamon, where are you? Ano ba to? Ano ba? Garlic powder.
Ah, ito.
Barbecue. Cheese flavor powder. Ah, pang biryani.
Huwag naman natin ubusin.
Ano ba ito? How much?
Alin?
thirty-two. Kaso dami. Pesos. Spicy.
Chili powder.
Spicy. Ano ba ito? Ay, wala. Bakit ito hindi spicy? Ay, spicy rin. Ano dito yung yung ano, anis. Walang anis. Wala silang anis. Where are you, anis? Curry powder. Anis, walang anis. Wala sila dito. Wala nga po dito yung hinahanap ko eh. Wala dito. Wala yung hinahanap kong ano, pang ano, ingredient sa biryani. Wala po oh. Wala po yung hinahanap kong ingredients.
Wala dito. Hinahanap kong ingredients. Wala po. Wala po dito sa S M. Ano ba ito? Charges to. Biryani rice. Wala. Boy. Ah, brown rice. Ah, what is this? Biryani. Wala akong biryani. Brown rice lang. Ah, dye. Dye. Ah, ah, yes. Wala. Hindi kompleto dito. Kulang ang ano. Munggo. Dito sa S M. Sa S M pa rin tayo ikot ng ikot. Wala hinahanap ko dito ingredients sa pambiryani. Biryani. Wala eh. Mga coffee. Wala. Wala dito. Ang aking hinahanap. Wala eh. Haba pa naman ang pila na. Magkano to?
Sabay ako bayaran.
Christmas. Much. Magkano kaya wala nakalagay na price? Ay. Ano?
Ano ang aking hinahanap? Wala, wala dito. Wala ang aking hinahanap. Uy, three thousand oh. Ito, price three thousand. three thousand. three thousand. six thousand. Magaganda na mga gamit, oh. Mga pang-fry. Kaso, expensive. Sobra taas na. Maganda, oh. sixty-nine. Sandang kalat saka. Yan dito lang. Ito po, mga thermos. three ninety-nine. three hundred ninety-nine ang mga thermos. two ninety-nine. Wala dito yung hinahanap ko. Hinahanap ko po yung ano, ingredients sa panggawa ng biryani. Kasi in case po na maggawa ko ng biryani, hindi na po ako maghahanap ng mga ingredients. Meron po ako sa bahay kaya lang hindi pa kompleto. Marami pang kulang. <clears throat>
Ito na lang. Saka ang dami taga-agawan.
Okay, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Good, have a good day. Magandang araw sa inyo. Good Sunday. Sa mga viewers ko, maligayang linggo po sa inyo lahat. Bye-bye!